Shoutout nga pala kay John Ryan Carbonel. Sabi niya, nakakaengganyo naman bumili niyan. <laughs> Hahaha. At uh, ayan, salamat Paps. At uh, tinanong din niya, narirehistro naman siya Paps. Sabi, sabi ko, oo, narirehistro yan Paps dahil uh, ito nga, kakarehistro lang nitong uh, Brutus ko. Ito ay uh, one, yung last ending na plate nito. Kaya January ngayon, nirehistro ko siya para magamit natin. At uh, hindi naman ibig sabihin Paps na na-phase out na yung two-stroke, hindi na siya marirehistro. Narirehistro pa rin yan Paps. Bali yung mga existing na two-stroke, sa mga hindi nakakaalam, yung mga existing na two-stroke, marami kasi nagtatanong sa atin kung narirehistro ba yung, uh, yun nga, yung ganito, yung two-stroke. Narirehistro siya Paps, na-phase out lang siya nung uh, two thousand seven kasi yung huling labas nito, yung Tari. So after nun, yung two thousand eight na onwards, wala nang two-stroke. Pinace out na siya, pero yung mga existing na two-stroke na na-build, narirehistro pa siya basta kumpleto yung papel, kumpleto yung mga parts. Yan, marirehistro, marirehistro siya. Actually nga, sa ibang bansa, sa Malaysia kasi nakapag-work ako sa Malaysia, doon talaga napakaraming two-stroke doon. Dahil uh, halos lahat ng mga Malaysian gusto nila two-stroke talaga. Yung mga, kung alam niyo yung R X Z, Catalyzer na one two five Z R, alam nila yon. Yun yung mga gustong-gusto nila doon sa Malaysia. Kaya dito sa atin, of course, ito kasi, ito yung uh, lumabas sa atin dito. Mahirap kasi makahanap ng mga ganong motor. Kaya ito talaga yung gustong-gusto ko at pinagmamalaki ko dito sa atin sa Pilipinas, yung H D three at Brutus. Dahil uh, ito yung lumabas dito sa atin at uh, ito yung uh, mga hari ng uh, kalsada nung araw. At hanggang ngayon naman, meron pa rin itong mga to. Kaya yun, sa mga nagtatanong po, Paps, sinulit ko, narirehistro pa yung uh, two-stroke. Kaya yun, kung gusto nyo bumili, talagang why not? Dahil uh, masarap. Masarap talaga sa feeling yung two-stroke dahil uh, ramdam-ramdam mo yung power, tapos yung vibration, yung tunog, yun doon ako naaaliw talaga eh. At of course, yung usok talaga. <laughs> Lalo pagka may dumaan sa kalsada, tas nakita mo bang kapal ng usok na puti. Alam mo na two-stroke agad yun. Lalo pagka mabango yung amoy. Masarap, masarap makakita ng uh, makapal na usok. Kaya nga tayo nag two-stroke para yun, i-ano natin, i-appreciate. Gusto ko lang batiin po si Son Padilla, si Jewel Portillo, si Julius Padilla, si Maclian San Juan, si John Dave Pascual, si Poy Feliciano, si Cesar De Los Santos, si Chuck Neil Manalo, Si Romer Works Cagayan. At syempre si Boying Cagayan ng Team Morong Rizal. Ayan, shoutout sa inyo mga paps. Ganon din si Samil Gyamilon Akil ng Sultan Kudarat. Shoutout sa iyo, Paps. At saka kay Paps Harvey. Lahat ng mga Team two stroke dyan sa Rizal. Ayan, shoutout sa inyo mga Paps. At uh, ngayon, uh, nandito ako ngayon sa amin sa may uh, malapit sa Makamot. At uh, eto, dala ko yung si Brutus. Ngayon ay uh, gusto ko rin i-shoutout pala si si Paps uh, Totoy na gumawa na itong uh, aking uh, Brutus. Dahil uh, yun, hindi na siya nag uh, o-overflow. Ayan. Wala na, wala nang tumutulo dito sa ano. Kasi nung nakaraan ano eh, may overflow pa yan pagka naka-on yung ano, itong uh, gas. Ayan. So in-adjust niya yung ano dito, yung uh, floater dun sa loob ng carb, hindi natin makikita. At uh, ngayon, ayan, okay na. Tapos nga pala mga paps, dahil uh, syempre tapos na rin ang uh, New Year, ang ginawa ko ay uh, binalik ko muna yung uh, silencer na stock, pero ano, yung unat ng konti para malutong, para hindi siya masyadong maingay ngayon. Kaya yun. Kaya parinig ko na lang sa inyo mga paps yung uh, tunog ng uh, nakakabit ngayon dahil uh, ito, open area naman to, pwede nating uh, testingin dito. Ayan. <laughs> Yan mga paps, ayos na yung uh, tunog nitong ano, nung Brutus ko, hindi na siya yung sobrang lutong. Dahil uh, ngayon ay uh, pwede ko tong dalhin na sa malayo. At uh, kakarehistro ko lang din kasi nito para, alam mo yun, hindi masyado tayong uh, masita, sitahin kasi masyadong maingay talaga yung isa, <laughs> yung malagapak natin na silencer. At uh, ayun, may lutong din siya kahit pa paano pero hindi na siya ganun kalakas. At uh, yun nga, inuulit ko, wala na siyang overflow. <laughs> Ayan. Nakakatuwa. Shoutout nga din pala kay Sir uh, Eric Alejandro. Ayan, Paps, napaka-solid ng dala mo na Brutus nung ano, nung uh, isang araw kasi <laughs> nakakita ko talaga sobrang kintab. At uh, ngayon pagka napasyal ulit ako dyan sa inyo sa Cardona. Ayan, silipin ko yung iba mong uh, alaga dyan, lalong-lalo na yung uh, stock na Brutus na Galaxy. Yun talaga yung gusto kong makita, Paps, dyan sa inyo sa Cardona. At uh, natutuwa din ako dyan sa inyo sa Cardona dahil napakaraming mahilig dyan sa Brutus. Alam ko may nag-send din sa akin ng picture dyan. Nalimutan ko lang yung pangalan pero si Paps yun eh, na nasa ibang bansa, nasa Canada. Yung motor niya ay nandyan, iniwan sa kanila. Ngayon ay uh, hindi pa daw siya makakabalik dahil nandun pa siya sa Canada. Kaya ang ginawa niya, tinago niya muna sa kwarto yung motor niya na dalawang Brutus. Kaya yun, <laughs> napaka-solid dyan sa inyo sa, sa Cardona. Kaya lahat ng mga viewers pala natin din dyan sa Cardona, shoutout po sa inyo lahat. At uh, hindi ko na kayo maisa-isa dahil uh, ang dami niyo dyan mga paps. Kaya ingat sa atin lahat, ride safe lagi. At uh, yun, lagi tayong magbaon ng tuti <laughs> pagka maglo-long rides. Kaya maraming maraming salamat po lahat. At uh, ingat and God bless. Thank you.